Ano po yung dalawang banta sa pag-asa o sins against hope? Ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go. Alam po natin na ang pag-asa ay isang bertud, isang biyaya ng Diyos na nagbibigay po sa atin ng kapangyarihan o kakayahan para maabot po natin ang ating kaganapan ng kaligayahan sa gitna po ng maraming balakid na bumabalot sa ating buhay. Pero may dalawang banta po sa ating pag-asa. Una, yung tinatawag po nating despair o tuluyang kawalan ng pag-asa. Yung buong tipong sumusuko na tayo sa ating sarili, sumuko na tayo sa Diyos, na minsan humahantong po ito na nakagagawa tayo ng mali o masama. Pero tandaan po natin ang sabi ni San Pablo, no, sa banal na kasulatan, na ang Diyos ay kumikilos, gumagalaw sa buhay para sa ikabubuti ng mga taong nagmamahal sa Kanya. Pangalawa po ay presumption o tinatawag nating maling pag-aakala. May dalawang uri po yung maling pag-aakala po natin. Una, yun pong tinatawag na hindi na natin kailangan ng Diyos. Kaya na nating maligtas ang ating sarili on our own. Sa sarili lamang natin. Pero tandaan po natin ang sabi ng Panginoon. Siya ang puno, tayo ang sanga. Kung wala siya, wala tayong magagawa. Ang ikalawa po na maling pag-aakala po natin, eh yun po ba na mararating natin ang kaluwalhatian, ang kapatawaran kahit walang pagsusumikap sa atin, kahit wala tayong ginagawa na pakikiisa sa kilos ng Diyos sa buhay natin. Ito nga yung tinutukoy po ng banal na kasulatan na sin against the Holy Spirit. Yung Holy Spirit po ay hindi natin pinakikinggan sa kanyang paanyaya na tayo ay magpakumbaba, humingi ng tawad, at makiisa sa kilos ng Diyos sa buhay natin. Mali pa ring pag-aakala na banta sa ating pag-asa. Tandaan po natin ang sabi ni Saint Alphonsus Liguori, no? Na kung ang tao ay nagmamahal sa Diyos, mas mayroon siyang dahilan para umasa sa Diyos. At ang pag-asa pong iyan ang magbibigay po sa atin ng kapayapaan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po ang video ito. Be a catechist to others. Muli po, ito si Father Jade para sa Catechism on the Go!